Isuot na natin ang ating pangmalakasan na gold, mga kapanay. Gold talaga, gold. Oh. Gold pero plastic yung, yung ano, ano yung tawag dito? Yung lock niya. Oh. <laughs> Gold talaga pero plastic ano. Hmm, ganyan ang itsura ng hikaw niya. Hmm. Isuot na natin ang mahiwagang hikaw. Kasi nung minsan nagsuot ako, naka, naka-gold akong porselas, tapos naka-perlas ako na, na kwintas at hikaw. Sabi, baduy, sabi, ah, naka-gold tapos naka-perlas, sabi. Kaya ayan, i-gold na lang natin lahat para hindi tayo masabihan ng baduy. O, ayan, ganyan. Ito nga lang, pag ganito, pag masisela ng inyong hikaw, hindi pwedeng pagtagalin yan. Kailangan, ah, huwag mong paaabutin ng twenty-four oras sa tenga mo yan. Kung, eh, kung hindi, ay nako, talagang mangangati tenga mo. Tapos, itong kwintas na to, talaga naman pag maglakad-lakad ka sa Divisoria na ito ang suot mo, ay mabali talaga ang liig mo pagka ganyan. Hmm. <laughs> Di ba? Talaga naman bali ang liig mo dito pagka magkamali ka na suot sa Divisoria nito. Nasabi ko sa inyo. Mm. Mm, di ba? Akala mo talaga. Akala mo talaga totoo yan. Oh. Mm. Tapos magsulat na lang ako sa papel ng twenty-one K. Tapos idikit ko rito. <laughs> Para, para ginto talaga yan, twenty-one K. Mm, ganyan ang itsura niya. Ang presyo pala nito ay seven fifty dirhams. Ayan. Ah, times fifteen eh. Isang daan siguro, ganyan. O wala pang, o baka isang daan nga yan. Isang one hundred pesos yan sa Pinas. Itong aking hikaw at kwintas. O diba? Panalo. Pak na pak talaga. Tapos magpony tayo at parang gusto ko magtirintas ngayon, mga kapan. Yung ano ko, yung suklay ko, gustong gusto na magretiro nito. Baka ano na to sa akin ay five years, ganyan. Yung asawa ko, binibili ko ng ibang suklay. Eh, di ba tayo kasi meron tayong mga paborito na suklay, ganyan. Na kung na gamit, yung kahit na lumang-luma na ay hindi natin mapakawalan, di ba? O, ganyan ako. Parang gusto ko mag, mag ano na lang, mag, magtirintas. Kaso, makikita na may bato ko na maitim pagka pala magtirintas ako. Ano ba? Maglugay na lang ba ako? Ako'y naguguluhan eh. Pero parang gusto ko magtirintas nga. Pero parang gusto ko rin maglugay na lang. Maglugay na nga lang ako tapos ganito, ganito na lang yung buhok ko. Ano? Tali-tali ko na lang maliliit.
Kahirap naman. Dito nga muna sa taas. Maglugay na lang pala ako para tago yung bato kong ano. Daig pa ni lechon. <laughs> Maitim na batok. Baka mapagkamalang pang lechon eh, kurutin eh. <laughs> Ayan na naman tayo sa gulo-gulo eh. May suklay naman kasi pwede naman gumamit ng suklay ate. Eh, ano ba yan? Isa pa. Si Mariam, itinirintas ko lang si Mariam eh. Hindi pala sasama bayaw ko, kami lang nila Ami, nila Abu. Mag-aarkila lang kami ng sasakyan. Hindi namin sasakyan yung sasakyan namin. Dahil marami kami. Pati yung mga hipag ko sasama eh. Sa anak niya. Yung isang hipag ko hindi makakasama kasi nga kabuwanan ngayon kaya hindi daw siya sasama. Tinanong ko kahapon eh, sasama ka ba? Sabi ko. Hindi, sabi niya. Kabuwanan daw niya. Nasa ayos talaga. Kahirap. Kaya gusto ko sana talaga magpa-makeup kasi nga sa buhok. Nahihirapan ako mag-ayos-ayos ng buhok eh. Hmm. Nai-stress ako. Hana.
Without you, baby. Ay, call of prayer mga kapanay. Sige, mamaya na lang. Binigyan pala ako ng biyanan ko ng pamone. Oh, kulay pink din. Dala-dala ni Mariam, ito daw ang gamitin kong pamone. Ang ganda, ano, ang cute. Itong tatlong ipinone ko na lang nato ang damputin natin. Sa kasal talaga ng pamangkin na asawa ko, magpasalon nga ako para yung buhok ko mai, ano nang maayos. Hindi makita. Ayan lang mga kapanay, oh. Ganyan na lang ating ayos. Ay, pamone. Tapos kunin ko pala ano namin. Tapos itong ano ko, dupata. Ganyan lang. Ang ating ayos for today's kasalan. Ayan mga kapanay. Ang pak na pak talaga itong kwintas ko. Kala mo talaga mamahalin siya. Ayan mga kapanay. Sige nak. Ayan, si Mariam nagme-makeup na rin siya. Oh. Di ba talagang gumaganda rin tayo sa filter eh. Buti na lang talaga na uso yung filter. Ayun lang mga kapanay, lalarga na kami.